Ayan, good morning everyone. And ang mai-share ko ngayon ay magkikilaw ako ng isda na lalagyan ko siya ng pansit-pansitan. Ayan. Binunot ko na to kanina kaso lang masyado pang maaga. Kaya ibinalik ko muna. So ayan yung aking pansit-pansitan na tanim. Preskong presko yan. Galing pa sa paso. So dalawahin natin puno. Marami pa dyan, meron pa dyan, oh. Sa mga ibang paso pa meron pa. Ito lang ang pinakamadami kasi dito ko siya talaga ipinokus pagtanim. Ayan. So ayan ang aking pansit-pansitan. Kukunin ko na lahat. Ayan, may mga maliliit na natira. Mga buto-buto. So ayan, magkilawin tayo ng isda ngayon. Lalagyan natin ng pansit-pansitan. So tayo na sa baba. So ayan, himayin lang natin ng ano, ng part na malambot. At yung ugat, huhugasan ko mabuti. Pagkatapos yung tangkay na medyo matigas na, hindi na pwedeng isalad, eh, syempre lalagain natin para makagawa tayo ng pansit-pansitan tea o eh, medyo isosyal natin. So ito yung ating ilalaga. Ayan, oh. Ang dami kong nakuha. Meron pa akong mga haharvestin pero pinapaano ko muna siya, pinapabuto ko muna siya para meron akong pangtanim uli. Tatanim ko siya sa malaking lalagyan para maganda yung pagka-harvest. O tingnan mo, kahit na ang laki na niya, ang lambot pa rin ng ano. Tsaka hindi ka magdadalawang isip na magsalad dito kasi iyan ay talagang tanim ko. Kumukuha ako ng, makakita ako ng pansit-pansitan sa labas, kinukuha ko yung ganito niya, oh. Yung ganito. Ayan. Ito wala na, nagkandalaglagan na eh. Tapos, pagdating dito, ilalagay ko siya sa lupa, sa paso. Pagkatapos, pag tumubo, yan, itatanim ko siya ng maayos. Yun ang ginagawa ko sa pansit-pansitan para hindi ka naman mag-isip, ala, baka marumi to or ano. Mahirap din yung habang kumakain ka, eh, nag-iisip ka kung baka <laughs> naihian, ganyan. <laughs> So, ayan, isasalad natin. Hugasan natin maigi, syempre, kahit na itanim yan, Hugasan pa rin natin. At mamaya pagkatapos ko siyang gawin, ilagay ko muna sandali sa ref. Tapos pupunta muna ako ng palengke. At mamaya na ako pagdating maglinis ng bahay. Hindi pa ako nakalinis. Ayan. Huhugasan natin mabuti. Ayan, nakalimutan ko palang kumuha ng sili. Ayan, may isang hinog sa aking sili. Ayan. Kita nyo guys. Ayan, may isang hinog sa aking sili. Ihalo natin sa aking kilawin. Dagdagan natin ng isa. Yan, may isa pa dito. Medyo green na, pero ayan. So, ihalo natin to sa ating kilawin. Naisipan ko dito ko na lang paghalo-haloin yung aking kilawin. So, ayan yung ating isda. Ayan, inano ko lang siya ng medyo mahaba-haba para malasahan natin yung ano, kasi sobrang nipis yung ano niya. At ito yung ating pansit-pansitan. Ihalo natin yung ating sangkap at pagtitimplahan at halo-haluin lang. Ayan, sibuyas. At ayan yung aking luya. Kinakain ko rin kasi yung luya kaya medyo nilaki-lakihan ko yung ano. At ito yung ating sili. Ayan. Titimplahan lang natin siya ng asin at saka bitchin, suka. At nilalagyan ko siya ng konting asukal dahil wala akong kalamansi. Ayan, so timplahan na natin. So ayan, lagyan natin siya ng konting asin, pampalasa. At saka, syempre, lagyan natin siya ng konting bitchin, pampalasa lang. Yan, konti lang. At saka, suka, syempre. Lagyan natin, tapos halo-haloin. Yan, halo-haloin natin yung ating sangkap. Ganito lang ako magawa ng kilawin isda na may pansit-pansitan. Ay, Diyos mio, kamayin na natin. Ayan, para mahalo siyang mabuti. Ay, naglaway na ako. Pero alam nyo, sa totoo lang, tumutulo yung aking luha sa sibuyas. Tikman natin. Wow. Ang sarap. Lagyan natin siya ng konting asukal. Ayan. Lagyan niyan ako magkilawin pagka wala akong kalamansi. Ay, ano ba yan? Nagtumbanggil ko. Klang, klang, klang. Hindi pa linggo ngayon para mag-ingay ka. <laughs> So, ayan. Tikman natin uli.
At ito ang inyong host, lumuluha dahil sa sibuyas. Parang naaalala ko. <laughs> Ayan. So, tikman natin ngayon kasama yung... Lagi ko itong ginagawa. Pagka malaki na yung aking pansit-pansitan, pwede nang harvestin. Ayan, ginagawa ko siyang kilawin kasama yung isda. Ayan. Pwede na mag-asawa. <laughs> Ang problema lang kung yung asawa mo mahilig ba sa kilawin. Ayan, mukbang muna tayo bago tayo pupunta ng palengke. Maaga pa lang, naubos yung aking 5 pack na ano, na pogs, kaya pupunta ako. Pogs lang naman ang ano ko, maglalakad lang ako. Tapos pagdating ko na ako maglinis ng bahay. Alas 9 pa lang naman. Ayan. Ang sarap. Ay, itong pinag-alisan ko ng tangkay, huhugasan ko ito mabuti kasama ang ugat, ilalaga ko yan at aking iinumin. Sarap. Ang sarap. Ba? Ang laman ng aking ano, ng aking terrace, mga tanglad, guyabano, may puno ako ng guyabano dyan. Yung dahon niya nilalaga ako. Tsaka ganito, mga pansit-pansitan. Basta kung ano mga herbal, serpentina, makabuhay, lahat yan nandyan sa terrace ko. Insulin plant. Ang gulay ko dyan is alugbati lang at saka yung isang klase na parang alugbati din. Ay, madali lang tumubo. Ayan, tsaka sili.
Yung luya ako na, na-harvest ko na, ito na lang natira, oh. Hindi siya ganun kalaki yung, hindi ganun kalaki yung ano niya. Isang mahaba lang na ano. Pero at least, hindi ka na bibili. Bibili ka man, matagal pa. Wala, ang sarap talaga. Wala na atang matira. <laughs> Ayan mga kalungsod, and pupunta ako sa palengke. Bye-bye. Lawin ko. <laughs> Kunti na lang.